Magsisimula ang ating kwento sa panahon kung saan malapit nang magunaw ang mundo. May isang lalaking naglalakad sa gitna ng isang abandonadong lugar, di alintana ang panganib na bumabalot dito. Patuloy siyang naglalakad na para bang may hinahanap. Hinahanap niya ang kasamahan niyang tumakas papunta sa lugar na ito. Habang naglalakad ay may nakita siyang nagkukumpulang mga halimaw na anyong aso. Pinagpipiestahan ng mga ito ang isang bangkay. Nang tuluyan na niyang itong malapitan, ay tumambad sa kanya ang katawan ng walang buhay niyang kasamahan. Hindi naman nagpakita ng kahit anumang emosyon ang lalaki, at para bang sanay na siyang makakita ng gantong mga bagay o pangyayari. Napunta ang atensyon ng mga halimaw sa kanya. May lumabas na window system at ipinakita na ang pangalan ng mga halimaw na ito ay mga numero. Pinuna naman ng lalaki ang parang hindi pinag-isipang mga pangalan nito. Nagsimula ng atakihin ng mga halimaw ang lalaki. Nagtataglay ang mga ito ng pambihirang bilis at gamit ang kanilang matatalas na ngipin, sinubukan na nilang lapain ang taong nasa kanilang harapan. Naglabas naman ang lalaki ng punyal at may lumabas na mga window system indikasyon na gumamit ito ng mga enhancing skills. Sa isang iglap, natalo niya ang mga halimaw na sumugod sa kanya. Lumipat ang eksena sa tapat ng isang malaking dome. Kinatok at unti-unti bumukas ang napakalaking gate nito. Sinalubong ang lalaki ng isa pa niyang kasamahan na nagngangalang Jum Jong-gyun. Kinamusta nito ang kanyang pagbabalik at tinanong kung ano ang nangyari sa kasamahan nilang tumakas. Nagrereklamo naman ang lalaki dahil sa kanya nakatoka ang paghahabol sa ganitong mga kasamahan. Binalita niya kay Jum na patay na ito at nasawi ito sa kamay ng mga halimaw. Ikinagulat ito ni Jum dahil tulad niya, isa rin itong hard mode player. Binanggit naman ng lalaki na tatlong arangk na halimaw ang nakasagupa nito. Naintindihan naman kaagad ni Jum ang nangyari dahil ang isang arangk na halimaw ay kasing lakas ng isang hard mode player. Kung tatlo pa ito, siguradong katapusan na ng player na yon. Minungkahi ni Jum na hanapin nila ang mga halimaw dahil magiging delikado para sa iba kung may mga pakalat-kalat na ganitong mga nilalang sa paligid ng dome. Sinabi naman ng lalaki na niligpit na niya ang mga ito at napasabi na lang si Jum ng sabi na eh. Nag-aya na ang lalaki sa kantin para kumain. Muli namang kinumpirma ng lalaki kung talaga bang isa siyang easy mode player. Si Kang Taesan, isang easy mode player, ang bida sa kwentong ito. Sinabi ni Kang na isa talaga siyang easy mode player. At pwede itong kumpirmahin ni Jum sa mga taong nakasama niyang tumapos ng Labyrinth. Sinabi naman ni Jum na lahat ng easy mode players ay pumanaw na at ang mga bagong dating ay di tumatagal ng 2 araw.
Nagtataka siya kung paano ang gaya ni Kang na isang easy mode player ay tumatagal sa sitwasyon nila ngayon. Isang hard mode player si Jium pero wala siya sa kalingkingan ni Kang. Tinitigan naman siya ng maigi ni Kang at sinabing masyado lang talaga nilang minadali ang pagtapos sa labyrinth. Sa loob ng kantin, dismayado na naman si Kang dahil patatas na naman ang kanilang kakainin. Pinaliwanag naman ni Jium na ito kasi ang pinakamadaling itanim sa sitwasyon nila ngayon. Tinanong naman ni Jium si Kang kung meron ba itong natutunang farming skill sa loob ng labyrinth. Sinabi naman ni Kang na madali lang kumuha ng pagkain sa loob ng easy mode na labyrinth, kaya hindi na niya kailangang matutunan ito. May nabubuo namang kaguluhan sa labas ng kantin. Narinig ito ni Kang at Jium at sa palagay nila ay may bago na namang player na nakatapos ng labyrinth. Ang taong ito ay mukhang hard mode player at mukhang si Kang lang ang makakapagpakalma dito. Tinawag na ng mga tao sa labas si Kang para pahintuin ang kaguluhan, kinainis naman niya ito dahil hindi pa niya natatapos ang kanyang pagkain. Nagwawala ang player na ito dahil hindi siya makapaniwala sa lagay ng mundong binalikan niya pagkatapos niyang tapusin ang labyrinth. Hinanap naman ni Kang ang isang taong nagngangalang Lee Taeyon. Pero mukhang nasa misyon pa ito. May isang matandang lalaki na nagpaliwanag sa hard mode player na ito na talaga ang kinahinatnan ng mundo nila habang sila ay nasa loob ng labyrinth. Hindi naman ito naniwala at nagsimula ng mag-amok. Wala nang magagawa si Kang kundi pigilan ang taong ito. Sinabihan naman niya si Jum na ingatang mabuti ang patatas niya dahil kung hindi ay malalagot ito sa kanya. Pinaliwanag ni Kang sa lalaki na nasa bingit na ng pagkagunaw ang mundo nila. Hindi naman ito naniniwala dahil ang alam nito ay maraming players ang magtatanggol sa mundo. Karamihan ng mga players na nakakabalik sa mundo mula sa labyrinth ay nawawala sa sarili kapag nakita nila ang lagay ng mundo na kanilang binalikan. Ang mundo na kanilang tahanan. Hindi ito madaling tanggapin para sa mga players na binuwis ang mga buhay nila sa loob ng labyrinth. Naiintindihan ito ni Kang pero wala na siyang magagawa. Isang paraan na lang ang naisip niya, hinamon niya ito sa isang duelo. Lee Chang-kuon ang pangalan ng lalaking makakaduelo niya. Nang malaman ni Lee Chang-kuon ang pagkakakilanlan ni Kang, minaliit na niya ito dahil isa itong easy mode player. Kilala rin niya ito dahil mahilig itong mag-chat sa community board nung sila ay nasa labyrinth pa. Pinunto ni Lee Chang-kuon ang malaking agwat nila ni Kang dahil isa lamang siyang hamak na easy mode player. Pinatahimik naman niya si Kang at sinabing sumugod na. Pakiramdam naman ni Lee Chang-kuon na parang sobra ang yabang ni Kang at hindi nito alam ang agwat nila. Naghanda na itong umatake. Nagsimula si Lee Chang-kuon na gumamit ng skill, at lumabas ang mga window system ng mga skill na ginamit niya. Nadagdagan pa ang lakas niya ng kalahati, at nadagdagan din ang tsansa niyang tumama sa kalaban, kasama pa dito ang malakas na damage sa unang atake niya. Nabilib naman si Kang sa mga pinakitang mga skill ni Lee Chang-chun.
Nagsimula na ang laban, mabilis na nakapunta si Lee Changchuan sa harapan ni Kang. Binuhos niya ang kanyang galit sa isang malakas na pag-atake, at dumagundong ang isang malakas na pagsabog. Sa loob ng makapal na usok, lumabas ang window system na nagsasabing gumana ang nullification skill ni Kang at wala siyang natanggap na damage. Kinagulat ito ni Lee Changchuan at nang mawala na ang makapal na usok, lumabas na madaling nasalag ni Kang ang espada nito gamit lang ang iilan niyang daliri. Hindi mapaniwalaan ni Lee Changchuan ang mga pangyayari, maski ang skill na nullification ay ngayon lamang niya nakita o narinig. Ngayon ay pagkakataon na ni Kang umatake. Tinamaan niya ito sa sikmura at gumana ang skill niyang tumatagos sa depensa ng kalaban. Maliit lang ang naging damage nito. Mukhang malayo talaga ang stats ng mga naka-hard mode sa mga naka-easy mode na players. Muli naman ang gumamit ng skill si Kang. Alam na niya ngayon na nasa 10,000 ang buhay ni Lee Changchuan. Ginamit niya lamang ang unang atake niya para tansyahin ito. Nagcast siya ng mga dagdag na skill para talunin si Lee Changchuan. Nakaramdam ng kaba si Lee Changchun pero hindi na niya nagawang iwasan ang atake ni Kang. Simpleng batok lang ang ginawa nito pero napahalik na niya sa lupa si Lee Changchun. Sa sobrang lakas ng puwersa, parang mababaon na ito sa lupa. Umabot sa 9,500 ang natamo nitong damage. At dahil sa kaganapang ito, natanggap na ni Lee Changchuan ang mga pangyayari. Bumuhos ang kanyang luha para sa mundo at mga kakilala niyang hindi man lang niya naipagtanggol. Isang araw sa mapayapang mundo, bigla na lang nahati ang langit at naglabasan ang mga halimaw. Ang mga natirang tao ay binigyan ng pagkakataon ng mga gods para ipagtanggol ang mundo nila. Pinapili sila sa apat na mode ng labyrinth na papasukin nila. At makakabalik lamang sila kasama ang lakas na nakuha nila sa labyrinth kung matatapos nila ito. Patuloy namang sinalanta ng mga halimaw ang mundo, at ang mga katulad ni Kang Taesan ang pumoprotekta dito. Nanumbalik na ang panandaliang katahimikan para kay Kang. Sa wakas, maipagpapatuloy na niya ang pagkain. Dinala naman si Lee Changchuan sa pagamutan para matignan kung meron ba siyang injury. Ganun pa man, alam ni Lee Changchuan na walang makakapagamot sa kanyang pangungulila sa mga mahal niya sa buhay. Nagsimula nang kumain ulit si Kang. Inuusisa naman ni Jum ang mga skill niya gaya ng multiplayer skill nito at defense ignore skill. Hanggang ngayon, nahihiwagaan pa rin si Jum kung paano nakuha ni Kang ang mga skill na ito, lalo na ang attack nullification niyang skill na para sa kanya ay ubod ng daya. Si Kang lang ang nagtataglay ng mga skill na ito at nakuha niya ito sa pamamagitan ng hard work.
Natigilan silang dalawa nang mapansin na may parating. Dumating ang isang babae at may dalang mga gems. Naghihiyawan naman ang mga tao sa paligid, para bang isa itong bayani na nanggaling sa matinding laban. Nagbabalik na si Lee Taeyon. Sa isang silid na puno ng mga mamahaling artifacts, naglilibot ang ating bida. Hindi pa rin siya makapaniwala na sa panahon ngayon, kung saan naglipana na ang mga halimaw, may tao pa rin na kayang mangolekta ng mga ganito at bukod pa doon, mapanatili ito sa magandang kondisyon. Hindi siya makapaniwala na ang pinakamalakas na tao ngayon sa mundo ay may ganitong hobby. Lee Taeyon, siya ang kaisa-isang nakatapos ng solo mode sa Labyrinth. Siya rin ang kinikilalang pinakamalakas na tao ngayon sa mundo. Kinamusta ni Lee si Kang tungkol sa pagdidisiplina nito sa bagong dating na hard mode player. Kahit ilang beses na niya itong marinig, hindi pa rin makapaniwala si Lee na isang easy mode player ang dumidisiplina sa mga hard mode players. Ipinakita ni Lee kay Kang ang kanyang stats. Pakiramdam naman ni Kang ay nagyayabang lang ito. Hiniling din ni Lee na ipakita ni Kang ang kanyang stats sa kanya. Nararamdaman na ni Kang na maaapi na naman siya pero wala na siyang magagawa at pinakita na niya ang kanyang stats. Gaya ng inaakala ni Lee, napakahina nga ng stats ni Kang at para sa isang easy player, masasabi niya na ang stats nito ay hindi pa kabilang sa pinakamataas. Pilit namang nagpigil si Kang ng kanyang damdamin para hindi niya mahamon ng duelo si Lee. Ang labyrinth ay nahahati sa apat na kategorya: easy, normal, hard, at solo mode. Sa oras na matapos na nila ang lahat ng palapag sa labyrinth, hihinto na rin ang progreso ng kanilang paglakas. Ang bawat kategorya ay napakalayo ng agwat sa isa't isa. Ang isang hard mode player ay mahigit 10 beses ang lakas kay Kang. Gayunpaman, wala sa mga ito ang makakayang tumagal sa pakikipaglaban kontra kay Kang. Ang dahilan nito ay ang kanyang mga kakaibang skill na natutunan niya gamit ang mga kakaibang paraan sa loob ng labyrinth. Hiniling ni Lee kay Kang na huwag itong gumalaw sa kinatatayuan niya. Nagcast siya ng mga enhancing skills, at tulad ni Kang, mayroon din siyang skill na addition at multiplier. Dinagdag pa niya rito ang kanyang sure hit attack. Nagpakawala ng isang malakas na atake si Lee. Papunta kay Kang. Hindi naman umalis si Kang sa kanyang kinatatayuan gaya ng hiling ni Lee. Direkta itong tumama kung saan siya nakatayo pero hindi man lang ito nagkaroon kahit kaunting galos. Gumana ang kanyang nullification skill at walang natamong damage si Kang. Manghang-mangha pa rin si Lee kahit ilang beses na niyang nakita ang skill na ito. Hula niya ay nasa 200 ang skill na taglay ni Kang. Sinabi ni Kang na lahat ng kanyang skill ay natutunan niya sa loob ng labyrinth. Sinabi naman ni Lee na hindi talaga dapat nilang minadali na tapusin ang labyrinth at dapat silang mag-focus sa pagpapalakas nila sa loob. Sinabihan naman siya ni Kang na kalimutan na ang nakaraan at mag-focus na lang sa kasalukuyan. Hindi naman sang-ayon si Lee dahil kung sana ay sa solo mode nagpunta si Kang, hindi sana sila nahihirapan ngayon.
Maraming malalakas na skill si Kang, pero ang karamihan dito ay dumidepende sa kanyang stats. Madalas nasisisi si Kang ng iba dahil nanghihinayang sila na ang gaya ni Kang na napakatalentado ay nanggaling lamang sa easy mode na labyrinth. Iniba naman ni Kang usapan. Sinabi niya kay Lee, kamusta ang misyon nito? Sinabi ni Lee na magsisimula na ang susunod na wave ng monsters. Natigilan si Kang sa mga narinig habang inaalala ang mga masasakit na nangyari sa pagdedepensa nila sa bawat wave na dumarating. Pakiramdam niya ay malapit na ang kanilang katapusan. Kada may wave na dumadating, paunti-unti ang kanilang bilang at paliit ng paliit din ang kanilang teritoryo. Sa unang wave, natalo na ang kanilang gobyerno at ang mga syudad nila ay nasakop na. Sa ikalawang wave naman, halos kalahati ng kanilang mga hard mode players ang nasawi. Sa ikatlong wave, napuwersa silang idepensa na lang ang isang maliit na lugar. Ito na ang ikaapat na wave. Tinanong ni Kang si Lee kung ilan ang makakalaban nilang monsters ngayon. Dalawang S-rank, dos dosenang A-rank, daang-daang B-rank, at kasama pa ang isang apostol. Alam ni Kang na kahit si Lee ay nahihirapan makipaglaban sa isang S-rank na monster. Kulang na rin ang bilang ng kanilang hard mode players para tapatan ang mga A-rank. Bukod pa rito, ang apostol pa na mas malakas pa sa S-rank na halimaw. Mukhang ito na talaga ang katapusan ng mundo, wika ni Kang kay Lee. Sinabihan naman siya ni Lee na kahit dehado ay kailangan pa rin nilang lumaban. Sinabihan siya nito na siya na ang bahala sa dalawang S-rank monsters dahil siya ang haharap sa apostol. Pakiramdam ni Kang ay suicide mission na ito na gagawin nila. Sinabi ni Kang bago umalis na abisuhan na niya ang mga tao sa papalapit na wave. Kinakailangan nilang maghanda, hindi lang pisikal kundi emosyonal para sa makasaysayang laban na ito. At nagpaalam na sila sa isa't isa, hindi alam kung muli pa ba silang magkikita. Alam ni Lee na kaya-kaya ni Kang ang lumaban para sa ikabubuti ng lahat. Di gaya niya na isang duwag. Nagnilay-nilay si Lee habang hawak ang isang itim na gem. Nag-uusap sina Jum at Kang sa taas ng pader ng dome. Habang ang iba naman sa ibaba ay nagkakagulo nasa natanggap nilang balita. Hindi na nagrereklamo si Jum sa problemang kakaharapin nila ngayon. Pakiramdam niya ay nabuhay na siya ng mahaba, base na rin sa sitwasyon nila. Hindi naman masyadong seryoso ang sinasabi ni Jum kay Kang, hanggang sa makita nila si Lee Chang-fuon na kakarating pa lang. Mukhang magwawakas na agad ang kanyang karera. Naawa ang dalawa sa kanya dahil pagkatapos niyang paghirapan tapusin ang labyrinth, kakaharapin naman niya ang realidad na wala rin itong saysay. Pakiramdam naman ni Jum na isa sa pinakanghihinayang ay si Kang dahil kung lahat sana ay ginaya niya, kahit kalahati ng mga ginawa niya, hindi sana nila kakaharapin ang sitwasyon nila ngayon.
Nagbukas na ang lagusan at nagsimula na ang wave. Naglabasan na ang iba't ibang uri ng monsters. Tinanong ni Jum si Kang kung sino ang kakalabanin niya. At nang malaman niyang dalawang S-rank monsters ang makakaharap nito, sinabihan niya ito na magkita na lang sila sa kabilang buhay. Nagpaalam na si Jum at sinabihan niya si Kang na huwag magmadaling pumunta sa kabilang buhay at hintayin siya doon. Gumamit na ng skill na Great Leap si Kang. Tumalon ito ng napakataas at para bang ito ay lumilipad na. Habang nasa ere, gumamit din siya ng skill na full scouting para mahanap ang dalawang S-rank na target niya. At nang makita niya ang lokasyon ng mga ito, kinontrol niya kung saan siya lalapag. Lumapag siya sa harapan ng mga ito, naglabas ng espada, at nagdeklara ng pakikipaglaban. Kitang-kita sa mata ni Kang ang matinding determinasyon. Magsisimula na ang laban ni Kang Taesan at ng dalawang S-rank na halimaw. Nakaharap na ni Kang ang dalawang monsters, ang isa ay mukhang octopus at ang isa naman ay mukhang kabute. Pinapanalangin ni Kang na sana ay walang defensive type sa dalawang ito. Ginamit niya ang kanyang complete surveillance skill at kinilatis ang mga ito. Sa kasamaang palad, defensive type ang halimaw na mukhang kabute. Ang buhay nito tumataginting na 148 milyon. Tumalon ito papasugod sa kanya para siya ay pisatin nito. Mabuti na lang at mabilis kumilos si Kang at nagawa niyang umiwas gamit ang skill na acceleration. Hindi makapaniwala si Kang sa laki ng buhay nito at mukhang aabutin siya ng siyam-siyam bago niya ito matalo. Tinignan naman niya ang halimaw na mukhang octopus. Isa itong long-range attacking type at ang dami ng buhay nito ay 1,200,000. Pakiramdam niya ay kakayanin niya ito. Umatake na si Kang at pinaghihiwa ang mga tentacles nito. Ganun pa man, hindi man lang umaabot ng 50 ang damage niya. Napagtanto niya na nababawasan ang damage niya kung ang mga tentacles ang inaatake niya. Kinakailangan niyang atakihin ang ulo nito. Di pa man nakakakilos ay natamaan na siya ng atake ng halimaw, napakabilis nito, at wala na siyang oras para mag-react at iwasan ito. Gumana naman ang nullification skill niya kaya hindi siya na-damage. Hindi niya magagawang iwasan ang mabilis na pag-atake nito. Kailangan niyang i-predict kung saan manggagaling ang mga atake ng halimaw na mukhang octopus. Gumamit siya ng skill na acceleration at nagsimula ng umatake. Nagpatuloy siya hanggang sa marating na niya ang ulo nito. Itinusok niya ang kanyang espada pero hindi niya ito napuruhan. Inattack ulit siya nito pero buti na lang ay gumana ulit ang kanyang nullification skill. Sumugod ulit si Kang at nanggaling mula sa itaas. Hindi ito inaasahan ng halimaw at ito'y nabigla. Biglang humarang ang malakabuteng halimaw para protektahan ang kasamahan niya.
Naisip ni Kang na kaya siguro ito pinagsama dahil compatible sila sa isa't isa. Ganun pa man, inaasahan na ni Kang ito. Ginamitan niya ang malakabuteng halimaw ng skill kung saan puwersahang niya itong makaka-one-on-one nang walang makakaabala sa kanila. Napalibutan sila ng isang dilaw na barrier at tatagal ito ng isang minuto. Hindi magawang makapasok ng atake ng halimaw na mala-octopus. Iniisip ni Kang na kung si Lee ang narito, siguradong madadalian lang siya dahil hindi siya kayang i-damage ng defense type monster. Kaya siguradong ang long-range attacker type ang unahin niyang iligpit, sabay unti-untiin ang defense type. Pero iba si Kang, wala siyang malalaking stats na kagaya ni Lee. Isang atake lang mula sa mga ito ay siguradong katapusan na niya. Magkakasabay niyang ginamit ang skill niyang addition, multiplier, at defense ignore. Nasa 10,000 lang ang damage niya. Hindi ito sasapat para sa daang milyong buhay ng kalaban. Gumamit siya ng skill na magre-reset sa isa sa kanyang mga skill. Kahit isang buwan niya pa ulit ito bago magamit, hinihiling niya na ito ang pagkakataon. Ang 10,000 atake niya ngayon ay namultiply pa ulit sa 10,000. Ganun pa man, hindi pa rin ito sasapat para tuluyang wakasan ang buhay ng halimaw. Kaya't gumamit pa ulit siya ng skill na tinatawag na copy, kung saan dalawang beses tatama ang atake niya. Dalawang beses tumama ang atake niyang may lakas na 100 milyon. Ito ang tuluyang tumapos sa defense type monster sa isang iglap. Hindi pa man nakakapagpahinga, tinamaan na siya ng atake ng mala-octopus na halimaw. Nawala ang barrier sa oras na natalo niya ang defense type monster. Kaya tinamaan na siya ng atake galing labas. Gumana naman ang kanyang skill na Endure, kung saan hindi siya makakatanggap ng damage sa loob ng 5 segundo. Ang lahat ng skill niyang nullification ay nagamit na niya at isang beses na lang niya magagamit ang Endure. Wala na rin siyang natitirang mana. Mula ngayon, aasa na lang siya sa mga normal attacks. Ang problema ay para matalo ito, kailangan niyang umatake ng 2,500 beses para matalo ang kalaban. Dagdag pa dito, kailangan niyang makaiwas sa pag-atake nito habang umaatake. Inabot ng ilang araw ang labanan nila, paunti-unti niyang inubos ang mahigit 1 milyong buhay nito. Hanggang sa dumating na ang araw na nagawa na niya itong talunin. Pakiramdam niya ay inabot na siya ng isang buwan sa pakikipaglaban dito. Duguan man, ay pinilit pa rin niyang lumakad pa uwi. Habang naglalakad sa daan, ay nadadaanan niya ang mga labi ng kanyang mga kasamahan. Nadaanan niya ang ilan sa mga kakilala niya. Inalala naman niya ang pang-aasar ng mga ito sa kanya dahil isa lamang siyang easy mode player. Natagpuan niya rin ang wala ng buhay na sina Jum at Lee Chong-chun. Inalala niya ang mga ngiti nitong palaging sumasalubong sa kanya. Bukod sa kanila, ay naroon din ang bangkay ni Lee Taeyon.
Bagamat hinirang na pinakamalakas, ay wala pa rin itong nagawa upang baguhin ang kapalaran niya. Lumabas na ang halimaw na tumalo kay Lee Taeyon. Parang itim na langis na nagmula sa lupa, ay lumabas na ang apostol. Hindi naman natinag at nanatiling buo ang loob ni Kang Taesan. Mabilis niya itong inatake, sinaksak niya ito ng espada pero hindi ito tinablan. Sa halip, ay nagawa nitong magdulot ng kritikal na atake kay Kang. Pakiramdam naman ni Kang ay nalalapit na ang kanyang katapusan. Wala nang natira sa buhay niya pero gumana ang kanyang skill na fortitude kaya magagawa niya pang mabuhay sa loob ng isang minuto. Naasar naman si Kang dahil parang pinapahaba lang ng sistem ang kanyang pagdurusa. Hindi na siya makakilos dahil hindi na niya maramdaman ang ibabang bahagi ng kanyang katawan. Ang skill na fortitude ay dinedelay lamang ang pagpanaw ng gumagamit dito. Hindi na rin siya pinansin pa ng apostol. Dahil mukhang alam na nito na nalalabi na ang oras niya. Habang inaantay ang kanyang kamatayan, inisip niya ang kanyang panghihinayang dahil easy mode lang ang pinili niya. Kung kahit normal mode lang sana, bago nagbago pa ang kapalaran nila. Bigla naman siyang nakaramdam ng galit. Galit sa mga kasamahan niyang hindi man lang nagawang lumakas kahit nasa mas mataas na mode napunta. Kahit sana kalahati man lang ng pagsisikap niya, baka nag-iba ang kapalaran nila. Unti-unti nang namumuo ang luha sa mga mata ni Kang. Pero dahil sa pagod, hindi na ito natuloy at napahiga na lang siya. Wala na ring saysay kung maninisi pa siya dahil nalalapit na rin naman ang katapusan. Nasinagan na ng araw ang mapayapang mukha ni Kang Taesan nang may biglang bumukas na pagkakataon. Nasinagan ng araw at kuminang ang gem na hawak-hawak ni Lee. Nakita ito ni Kang. Ginamit niya ang skill niyang Simple Time Stop kung saan hihinto ang oras sa paligid niya sa lawak na 100-meter radius sa loob ng 2 minuto. Inusisa niya ang itim na gem gamit ang skill na check. At nalaman niyang tinatawag itong Ouroboros Bezoar na may kakayahang ibalik ng isang beses ang panahon para sa taong gagamit nito. Bigla namang may lumabas na dragon sa kalangitan upang pigilan siyang gamitin ito. Inactivate na ni Kang Taesan ang gem na hawak niya. Bigla na lang siyang nagising sa loob ng kanyang lumang silid.